Nabasa ko sa isang post, hindi mahirap ang Pilipinas. Marami lang ang kurap, enablers, at nagbubulag-bulagan. Madayaw, ako si Neren Kitain mula sa Holy Trinity Community in Davao. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Marami ng pangalan ang nadawit sa isyong korupsyon ng ating bansa. Nakakasuklam, nakakasuka, at nakapanglulumo na maisip na may mga taong sobrang sakim, makasarili at ganid. Nakakagalit at nakakaiyak isipin na habang sila ay nagpapakasasa sa salapi at makamundong kaligayahan, ay kaya nilang sikmurain na makita na maraming tao ang nagugutom, walang tirahan, hirap sa trabaho na nagpapasahod, na minsan ay hindi man lang makapagpaabot ng kinsenas at katapusan. At ngayong maraming sakuna, ay nakikita at nabubunyag sa atin ang pinsala na dulot ng kadayaan, kasakiman at korupsyon ng mga nasa posisyon sa mga proyektong kanilang ginawa. Ang korupsyon ay hindi lamang usapin sa pamahalaan. Ito ay ating hinaharap at nararanasan maging sa araw-araw ng ating pamumuhay. Sa bawat pagkakataon na may inaabuso para sa sariling kagustuhan, may na-exploit, may nandaraya, may nagsisinungaling, may bumabali ng batas na sana ay proteksyon ng mga naaapi, may naninira sa kapwa, may nagdaramot, may nagho-hoard, may nambubuli, may ayaw bumaba sa kanyang pwesto upang manatili sa kapangyarihan dahil sa pansariling kagustuhan. Ito ang mga halimbawa ng korupsyon. Sabi nga ng isang matalinong madre na aking kaibigan, ang korupsyon ay nagmula sa salitang Latin na cor, na ang ibig sabihin ay puso. Corrupt, bulok, wasak, sira. Kaya pag sinabing ang isang tao ay corrupt, ito ay nangangahulugan na ang kanyang puso ay bulok at walang kakayahang magmalasakit sa iba. Kaya tayo ay manindigan. Huwag matakot na magsalita kung may nakikita tayong mali. Lumaban upang makamit ang hustisya at ipagtanggol ang mga naaapi at naaabuso. Huwag tayong mangamba. Gaya ng wika ni Jesus sa ating ebanghelyo ngayon mula kay San Lucas, walang natatago na di malalantad at walang nalilihim na di mabubunyag. Anumang sabihin ninyo sa dilim ay maririnig sa liwanag, at anumang ibulong ninyo sa mga silid ay ipagsisigawan.
Sinasabi ko sa inyo, mga kaibigan, huwag ninyong katakutan ang mga pumapatay ng katawan, at pagkatapos ay wala nang magagawa pa. Sasabihin ko sa inyo kung sino ang dapat ninyong katakutan. Katakutan ninyo yaong pagkatapos na pumatay ay makapangyarihan pang magbulid sa impyerno. Sinasabi ko sa inyo, ang Diyos ang dapat ninyong katakutan. Hindi ba ipinagbibili sa halagang dalawang pera lamang ang mga ang limang maya? Gayunman, kahit isa sa kanila'y hindi pinababayaan ng Diyos. Maging ang buhok ninyo'y bilang na lahat. Kaya huwag kayong matakot. Higit kayong mahalaga kaysa maya. Sa ating paglaban sa mga katiwalian sa ating paligid, nawa ay hindi rin tayo maging korap, enablers at bulag sa katotohanan. Nasa kamay natin ang paglaya mula sa korupsyon. Kung kayo ay na-bless ng video na ito, paki-like, paki-share at ikalat natin ang pagbibigay pag-asa.